So yun, magandang araw mga kamanok. Bali dito tayo ngayon sa ating munting manukan. Samahan nyo ako sa paglipat natin doon sa ating mga sisiw dito sa ating ginawang brooder. Bali ito nga pala mga kamanok yung ginawa nating kulungan sa kanila. So medyo maliit pa rin ito sa kanila pero goods na goods na to. Ayan o. Bali bigay ito nung ninong ko, so nirevise ko na lang. Eh, pinalitan ko itong ano, itong kanilang apakan para nasa ganun yung mga ipot diretso agad sa lupa, hindi mag-stack dito at hindi nila matuka. So ayan o. Tapos itong harapan inayos ko din. So shout out nga pala kay Ninong Aldrin Taringke. So siya yung nagbigay sa akin itong uh, kulungan na to. So tara mga kamanok, bali ililipat na natin yung ating mga sisiw dito. So eto na sila mga kamanok oh, yung ating mga sisiw. So yung pamamaraan ko nga pala ng pagpapalaki mga kamanok sa aking mga sisiw. So pag day old, dito kasi na nilalagay sa kulungan ng ibon. So eto, medyo sikip na rin sila dito. Eto twelve pieces mga kamanok yung pangalawang batch. At yung unang batch natin ten pieces. So dito kulong sila mga kamanok. Ayan oh. Yung ating breeding pen nandito sila sa loob. So hindi sila maaano ng ano ng hangin. So yun yung unang-unang gagawin natin sa mga day old natin sisiw kung gusto natin makapagpabuhay ng mga day old na sisiw hanggang lumaki sila. Pagka day old nila, dito ko sila nilalagay yung hindi sila mapapasok ng hangin. ten days o fifteen days ililipat na natin dito. So yan. So ito mga nasa ano na to mga kamanok, mga two weeks old na ito mahigit. Kaso nga lang syempre medyo madami sila, kaya ang gusto ko sana mga one month old bago ko sila ilagay doon para talagang matibay na sila. Eh syempre ayan o, sikip na sila. So ang mangyayari niya mga kamanok, kanyang siksikan, although hindi naman sila nagpe-feather picking pa, ay yung kanilang paa so magiging piki. Although nakakagalaw-galaw, pero talagang sikip na sila niya, no. Ayan o. So yan o. Bali yung atin namang brooder na maliit, eh goods na goods na sila doon. Halos kung susumahin, dalawang ganito kalaki sa kulungan nila yung paglilipatan natin at okay na okay na yun para sa kanila. Ngayon, pag lumaki-laki na sila, mga one month old, tsaka natin ibababa sa lupa o kaya mga one and a half para zero mortality rate yung ating mga sisiw. So ganyan yung pamamaraan ko mga kamanok, hindi ko basta-basta binababa sila sa lupa kahit may bakuna sila mga kamanok, dahil alam naman natin na yung mga Texas na kung tawagin, yung mga mga may breed na manok na game fowl, eh mahirap talaga mapabuhay, lalong lalo na pag ganitong mga sisiw tapos biglang ibababa mo sila sa lupa. Ang mangyayari, manunuyo agad yung mga uh, paa nila. Tsamba mo na lang kung mapabuhay mo sila. Kahit pa yan ay may bakuna, basta't ibaba mo yan sa lupa at nang walang proteksyon. Para zero mortality rate, kagaya nga ng sinasabi ko sa inyo. Ayan, bali hinahayaan ko muna sila sa ganitong kulungan ng ibon. So dito ko muna sila pinapalaki na hindi sila nasusumpit ng hangin o nahahanginan kasi stress sa kanila yung hangin. So ngayon naman ililipat natin sila dun sa labas. Bali chinek na natin mga kamanok yung sumusumpit na hangin o yung tumatamang hangin doon sa, sa ating brooder na ginawa ay sinaraduhan na muna natin, no, para hindi sila ma, maano, mapayapas ng hangin. So yun yung number one na kalaban nila pag sisiw pa silang ganito, yung hangin. Wag na wag mong uh, papatamaan ng hangin to dahil ito, although malalakas sila, pagdating ng hapon, ang mangyayari niya mga kamanok ay lalaglag yung mga pa pakpak nila kahit malalakas sila. So kaya ako nasasabi yan mga kamanok dahil eksperyensado na ako sa ganyan. Kumbaga matagal na ako nag-aalaga ng mga sisiw, nagpapalaki ng mga sisiw. Kaya alam na alam ko agad yung pwedeng mangyari sa kanila kapag tinamaan sila ng hangin. So eto na oh, yung ating mga Bruce Barnett sweater. Ayan. So ilalabas na natin doon sa ating mga sa ating kulungan. Ilalagay muna natin dito sa kahon ulit para sabay-sabay sila. Pero sa gabi mga kamanok, ilalagay ulit natin sila sa kahon. So ayan. So ayan na sila mga manok sa kanilang maliit na brooder. Ayan. Bali na-disinfect ko na yung mga manok bago ko ilipat sila dyan. Ayan.